Hello mga palangga at magandang araw sa inyong lahat. I-share namin ni Missus ngayon ang aming daily routine. So umaga pa lang, ayan si Missus Ah, papakawala na ang aming alagang si Zane. Yan, para makadumi. Ayan, na sobrang sipag ni Missus At yun nga, at uh, share na rin ang nag, uh, patuka ng mga manok. Kasi nga pag ako yung nagbibigay ng pagkain ng manok, minsan tinutuka yung kamay ko. Tinutuka yung <laughs> kamay ko. At uh, gumaganti rin ako, pinipitik ko yung ulo ng manok. Kaya sabi ni Missus, siya na lang daw ang magpapakain sa mga manok. At ganyan po kasipag si ating mahal na Commander. At yun nga, umaga, uh, napag- naisipan namin na kumuha ng gulay kasi balak namin maggata, parang masarap maggata ngayon. So, ayan, meron kaming tanim na kalabasa at uh, balak namin kunin yung isang bunga kasi medyo okay na siya. At uh, masarap kasi sa ginataan yung kalabasa. At bukod doon, marami pang mga gulay dito sa paligid na naitanim namin ni Missus, ni Commander. Kaya ipapakita ko sa, sa inyo mamaya kung ano-anong mga gulay. At uh, syempre, may meron tayong tinatawag dito na lupo. Ewan ko kung anong uh, tawag sa inyo yung lupo. Ayan po yung kinukuha ni Missus Yan po yung lupo. Masarap po yan na uh, kapartner ng uh, kalabasa sa ginataan. So, ewan ko kung anong tawag sa inyo yan. Sa amin, lupo-lupo yung tawag sa amin. So, uh, guys, uh, comment down below kung anong tawag sa inyo sa gulay na yan. So, ayan po. Kasi, uh, sinama na rin ni Missus yung ibang bulaklak ng uh, kalabasa kasi nga masarap din yan na isahog uh, o isama sa ginataan mamaya sa ulam namin. Ayan, hanggang sa labas ng bakuran namin ay uh, marami ring lupo na leaf. At yan nga yung mga tanim namin sa bakuran. Ayan, may meron kaming okra sa ngayon. Um, napakataba po ng lupa namin. So, ayan, papaya. Meron tayong, ayan, ampalaya. Ayan, masarap. Paborito ko yan. Siyempre, ayan yung uh, sigarilyas. Ayan, tsaka yung tanglad. Meron din tayong tanglad. Ayan, sitaw. Ayan, malapit na rin siya mamunga. Meron na kaming talbos ng kamote. Uh, ayan, uh, ang daming gulay. Meron din kaming, ayan, paano, napakatabang alugbate. So, hindi pa ganun siya kataas pero uh, mag-aantay tayo sa tamang panahon, okay? At uh, meron din tayong kamatis. Ayan, kamatis. Ayan, mga sili. So, antay-antay lang tayo sa tamang panahon para ma-harvest na natin. Ayan po yung aming gulay. At yan po ang aming iuulam ngayon na gagataan. So, yan po yung lupo, uh, bulaklak ng kalabasa at saka yung talbos ng kalabasa. Maraming salamat!